Ang globalisasyon ay tumutukoy sa pandaigdigang ugnayan ng mga bansa sa ekonomiya, kultura at teknolohiya na may direktang epekto sa mga manggagawa tulad ng paglipat ng trabaho, mas murang paggawa at kompetisyon sa pandaigdigang pamilihan.
Ngayon, nandito tayo para interbyuhin ang mga tao tungkol sa kanilang trabaho at kung paano ito naaapektuhan ng globalisasyon.
Unang tanong, pa, na, naapektuhan ba kayo ng mga imported na gulay?
Wala man gang kay wala jud may imported nga gibaligya. Di wala ra.
Ito, number two, paano nyo pinapaganda ang kalidad ng inyong gulay?
Ang maganda naman daan gang pagpalit namo didto. Ingon ana ra na iyang nawong di mi palit og bati.
Sapat ba ang suporta ng gobyerno sa mga nagtitinda ng gulay?
Oh, sa, sobra pa kay daghan man kayong gulay dito stock. Ang problema ra ang ipalit. Gang tag na dadang.
Ano po? Ano ang, ano ang pinak
Oh, tagdis.
ano ang pinakamalaking hamon sa inyong pagtitinda?
Wala ra gang kung wala mi binta. Mura na kung wala mi halin.
Ano ang ginagawa nyo? Ano po naman po ang ginagawa nyo sa mga gulay na hindi nabebenta?
Lutuon namo gang. Nga di mahalin ka na masari. Lutuon namo among ipanihapon. Kung dili mahurot.
Last question po, may epekto po ba ang panahon sa dami ng gulay na tinitinda nyo?
Oh, kay kung magkuan kung mag-ulan bitaw malata ra pod, di, wala ra ka stock.
Thank
Local o imported imported ba ang bigas?
Meron din kami local lang, meron din kaming imported. Bia, like Bia, imported yan. Yung local, yung one six zero, like yan yan.
Ah.
Okay. Ano pa?
Giunsa pag-epekto sa globalisasyon ang presyo ninyo?
Ngayon lang, sum- ngayon lang ha, medyo bumaba ang konti ang bigas. Pero ang talaga ang ano, mga canned goods, mga ano, sugar, tumaas minsan. O kaya nakaepekto talaga sa ating ekonomiya.
Like, mm.
At ano yan, ganun lang.
<laughs> Naa naay kausaban sa kalidad sa bugas?
No lang, yun, ano, iba-iba kasi yung bigas, di ba? Yung may bigas na imported, yung kalidad nila uban, dili imported. Nadyo ka usaban, iba-iba man yung ano niya natin, lalo sa ibang bansa, yan sa ano sa ano may iba-iba talaga yung kalidad ng bigas natin. Ano pa?
Mas maayo ba ang bugas nga gikan sa gawas o local lang?
Local rice talaga ang mas maganda. Yan ano pa?
Giunsa ninyo pag-atubang ang kompetisyon sa like uban tindahan?
Sa mo ah, about sa competition sa tindahan lang diri sa kang kuya, ah, naa siya tanan, naa siya mga mga bigas, meron siya lahat ng ano dilata, mga ano meron sa sa iba, mga ano lang kayo, agribit lang ilaha. Meron siyang bigas konti lang, pero kami meron kaming grocery. At otherwise lang, ah, marunong kami umer thirty, ah, ano ba, ah, mag-entertain ng customer. Gaya ninyo, oh, tinanggap ka, tinanggap namin kayo ng mabuti kung anong question niyo, ganun lang.
Lagi.
So, ah, mabuting kalooban namin sa ano, wala kaming tina, wala kaming ano bitaw, wala kami gi, gipili nga customer. Oh, mahirap o mayaman, ano, yan entertain namin. Okay, that's all. Patas talaga pag kami mag ano.
Ah, wow.
Mabilisan din kami sa ano ha, dili kami ano ha, di kami matagalan. Gusto namin mabilisan sa pagbili. Okay. Oh, ano, sige pa lang.
Grabe. Sige, last. Paano makikinabang ang mga magsasaka sa globalisasyon?
Ay, yan lang. Malaking makinabang sa magsasaka sa ating globalisasyon. Dahil, hana, dahil ha, kung wala tayong bigas ngayon, galing yan sa magsasaka. Kung wala tayong oil ngayon, galing yan sa magsasaka. So lahat ng magsasaka ay maraming makin- ma- mara- mas maraming makinabang sa ating globalisasyon. Hindi tayo mabuhay kung walang magsasaka. And that's all. Thank you.
Bago ba ang presyo ng mga paninda mo dahil sa mga pangyayari sa ibang bansa?
Eh, hindi naman lahat nagbago ang presyo.
Paano ninyo tinutugunan ang kompetisyon mula sa mga malalaking tindahan?
Um, hindi sa akin lang yung basta na maka makakuan lang, makatubo ng hindi gaano malaki. Hindi naman ako nakapagpiti ah, kompetensya kasi ang gusto kong kahit limang piso o tres pesos, okay lang man yan sa akin.
Paano ninyo sinisigurado na abot kaya ang presyo ng mga paninda ninyo?
Sa ngayon, ang siguradong makuan, mga bigas lang, yung daily needs lang, hindi gaano sa mga canned goods.
Paano nakakaapekto ang global na presyo ng bilihin sa negosyo ninyo?
Maapektuhan talaga tayo kasi dito sa Pilipinas, mga kuan lang eh, pang mga makunti lang kuan, hindi gaano malaki ang mga sahod. O lalo na mga magsasaka, ano.
Mas gusto ba ng mga suki ang mga lokal na produkto?
Oo nga naman, ipagmataas natin yung produkto sa Pilipinas.
Huling katanungan, sa tingin ninyo, paano nakakaapekto ang globalisasyon sa inyong sa inyong negosyo? Paano ito nakakaapekto?
Mm, maka- naapekto talaga kasi pag kuan kanang hindi, lalo na kung kuan lang ang sahod natin dito, hindi lalo hindi magaanong tumataas. Tapos hindi naman sa lahat naman tayo nagkatrabaho, lalo na mga mag-asawa, bihira lang kung yung talagang magka, may trabaho, asawa lang. Di maapektuhan talaga tayo sa presyo sa globalisasyon ngayon.
Sige, thank you.
Mm.
Salamat.
Okay, first question. Local lang ba ang mga karne na ibiben- ibinibenta ninyo?
Yes, ma'am. Dito lang sa ano sa sa proper. Sa Lanao del Norte mismo dito kinukuha.
Two. Naapektuhan ba ang presyo ng kar- karne dahil sa imported na produkto?
Wala naman, ma'am. Okay lang.
Mas gusto ba ng mga customer ang local or imported na karne?
So far, ma'am, wala pa man may nag-offer og mga imported na karne. Puro lang siya local.
Okay. Paano ninyo sinisigurado na sariwa ang karne?
Kuan, ma'am, everyday uh, fresh jud among gina ano gina-serve kay everyday mi ga sorry Tagalog anak gani. Nag-ihaw. Oh, everyday. Oh, everyday kami nag-iihaw.
Paano ninyo hinaharap ang kompetisyon sa ibang meat shop?
Ano lang, chill lang. <laughs> Chill lang, chill. Pricing. Same lang naman, ma'am, eh, same. Pero sa amin, sa amin talaga, nakapagbibigay kami ng assurance na malinis talaga sa amin ang meat.
Mm.
Ah.
Sa tingin ninyo, nakakatulong ba ang ano, globalisasyon na sa negosyo ninyo?
No comment. No comment.
Globalization, i-explain sa
No comment. Basta mao na to siya, global.
like pagbabago lang. Like mga technology karon nakakuan ba na sa inyo, nakatulong?
Ah? Ay, yes ma'am, yes ma'am. Kay through ano, through social media pwede natin i, i ano, di ba, i-post kung anong product meron tayo na bago para makita ng mga friends natin.
Oo.
Yes, ma'am.
Sige, that's all. Thank you.
Paano po naapektuhan ng globalisasyon ang presyo ng inyong mga ulam?
Lahat na talaga nag-increase ngayon, sobra. Maintain increase pero walang pinagbago sa presyo, maintain pa rin yung paninda tapos yung yung kuan ah, bilihin mahal. Ganun pa rin.
Napapansin po ba ninyo ang pagdami ng mga bagong ulam dahil sa globalisasyon?
<laughs> Depende, y- yun naman pa rin, wala namang pagbabago. Wala namang
May epekto po ba ang mga imported sa sangkap sa inyong negosyo?
Hindi, wala, hindi naman nakakano kasi wala naman talaga, wala namang kuan, wala niabot nga mga oh, walang dumating nga mga ingog imported nga mga
Mga spices. Mas marami po bang customer na naghahanap ng bagong ulam mula sa ibang bansa?
Wala naman. Filipino dishes lang ta- kung Pilipino, Pilipino ra man gyud nangita gawas kung imong customer is Amerikano, mga Western food jud na. Wala man, Pilipino ra man jud ang atong gina-serve diri.
Ah, ikalimang tanong, paano po naapektuhan ang supply ng mga lokal na sangkap dahil sa globalisasyon?
Ang ang kuan kanang dako kay epekto. Kaya anang kanang ang kuan ang mga utan ni fluctuate ang iyahang presyo. Kaya karon anang December nya taas na naman yung mga presyo ng mga ano, mga lamas, ganun.
Huling katanungan, ano po ang epekto ng mga international food trends sa inyong negosyo?
Kuan kanang pagmahal ang mga lamas kanang hinay ang negosyo. Tapos kanang mag-maintain na po ka kanang ang, ang akong paninda dito maintain lang presyo pero kahit mahal yung bilihin, maintain pa rin dito, walang pagbabago.
Salamat.
Unang tanong, paano po nakakaapekto ang panahon sa supply ng isda?
Um, base sa ngayon, tag-ulan, tag-init, kana two hundred lang na mar kanang kanang bihira lang ang isda. Kanang dili kayo makuha ang ba- isda basta kuan. Ang taglami. Marunong magtagalog?
Ah, okay lang po kahit Bisaya, kahit Bisaya.
Sayaon lang.
Saan po, saan po kayo kumukuha ng mga isda?
Sa Iligan, may bagsakan doon, tawag sa Iligan. Doon binagsak lahat ng isda. Kana one hundred four, one hundred lang na.
Mas mataas po ba ang presyo ng isda ngayon kumpara sa nakaraan?
Yes. Kasi ang panahon, hangin-hangin. Lalo na pag hangin, may bagyo.
Anong klase ng isda po madalas bilhin ng mga tao dito?
Mostly gid galunggong, yung mga matambaka.
Yep. Ah, may mga panahon po bang nahihirapan kayo makakuha ng isda?
Meron, lalo na pag Disyembre kasi ma- malakas ang alon. Bihira din isda.
Last question, ano po ang pinakamalaking hamon sa pagtitinda ng isda?
Ano, maraming trouble. Labi na, isda nimo, anang pangit, di mo mabenta sa presyo niya. Kailangan mo talagang ibabaan ang presyo.
Ah, okay po, salamat po.
Ano ang trabaho mo bilang guard?
Bilang security guard, pagbantay sa mga customers.
Yes. Wait lang, sir.
Bantay sa mga, kagaya ninyo mga estudyante. Oo. Yan ang binabantayan namin sa kuan, sa mga guard.
Paano ka uh, paano ka naapektuhan ng mga dayuhang tao sa trabaho mo?
Ay, sa, sa ganito, hindi, wala, wala man din naepektuhan sa mga ito.
May mga bagong gamit ba kayong ginagamit sa seguridad?
Wala.
Wala. Nabago ba ang mga patakaran sa trabaho mo dahil sa globalisasyon?
Ah, ah yes, nabago.
Nabago.
Kagaya ng sa sweldo, nabago lahat. Mm.
Nakakatulong ba ang globalisasyon sa inyong trabaho?
Oh yes, naka, nakakatulong sa pagpa, pag ano, pagpa-eskwela ng anak.
Sa anong paraan po ito?
Ano?
Uh, huling katanungan, ano ang pinakamalaking pagbabago sa trabaho mo ngayon?
Sa ngayon, ang sweldo.
Ang sweldo.
Oh yeah, ang sweldo.
Uh, thank you, sir.
Nagbago ba ang presyo ng mga paninda mo dahil sa mga pangyayari sa ibang bansa?
Pirmi. Pirmi gyud, labi na oil, mo increase ang oil, gira, mga nana. Sigaran gyud mga basta mo increase ang oil, increase man gyud tanan. <laughs> Do, di ba? Mm.
Paano nyo, paano, paano nyo tinutugunan ang kompetisyon mula sa malalaking tindahan?
Kuan lang nga mag-set lang gyud kag imong ah, reasonable nga profit. Di lang gyud ka mo sabay bitaw sa mga uban nga kining kompetensya hay ana.
Sa uban, di makig-compete.
Oh, nya makasabay gyud mi kay wala man mi gaabang sa pwesto.
Mm.
Mm, ana lang. <laughs>
Paano ninyo sinisigurado na abot kaya ang presyo ng mga paninda nyo?
Mm, kanang nga may bala man namo kay daghan man mamalit. <laughs> Lagi mamalit, so but pasabot, gi barato nya sila pud mismo mingon ay barato lagi dire ana.
Mahal, why mamalit?
Oh.
Kay needs man ko.
Needs man. Kuan man namo ah, basic needs man namo ah. Bugas, itlog, oil. Mm.
Itlog.
Itlog oh. Puro ra gyud man wala may katong mga sari-sari oh.
For, for
Di ko ginansya pud dako kay kaso niyon.
Mm.
Pinadre ka suot. Kung mahal ka, dito ba yun nila dito, no?
Mm.
Barato jud ka dapat.
Mm, siya,
Paano nakaapekto ang global na presyo ng bilhin sa negosyo nyo?
Mao to lagi basta mutaas ang kuan nimo, mutaas imong kapital kay mahal man. So mutaas pud ka sa imong markup. Hmm.
Mas gusto ba ng mga suki ang mga lokal na produkto or kanang mga imported?
Mm. Kuan lang di, dili kuan no.
Imported jud eh. Kay barato lang.
Imported kay barato. <laughs> Ang lokal mahal.
Aron makadako sa lawas.
<laughs> Mm.
Sa tingin ninyo, paano nakaapekto ang globalisasyon sa inyong negosyo?
Ah, makakuan ra ka, makabalance-balance na ka kay na may ah, imported pagsulod sa imported barato. So yan ay local nga mahal. So amo na lang i-offer sa customer kung gusto sila barato nga imported, oh, go. Og local nga Mahal, ana mo po mangita gyud lokal kay wa may kuan safety ba? Way mga preservative.
Paano na po nakakaapekto ang globalisasyon sa edukasyon?
Ah, nakaapekto ang globalisasyon sa edukasyon. Ito ay nakakabuti lalo na sa mga mag-aaral para mapadali ang kanilang kung yung mga ginagawa nila, yung kas kanang for example, mayroong mga assignment, yung mga mga research nila, so mapadali lang sa mga mga eduka sa mga estudyante natin ngayon.
Ano po ang benepisyo ng globalisasyon sa estudyante?
Ah, marami ang benepisyo, ang naging benepisyo na, na- nito hindi lang sa pagiging sa komunikasyon kundi sa pagkakaroon din ng mga research sa kanilang mga klase, kung ano man ang kanilang problema sa kanilang klase, sa kanilang mga assignment.
Paano po natin sila maipaghahanda dito sa epekto ng globalisasyon?
Ah, sa paghahanda ng epekto ng globalisasyon, ah, globalisasyon, kailangan hindi tayo maging focus lang nito. Ma- alam din natin kung paano i-handle ang lahat ng mga bagay, kung hindi lang porke kanang ano natin, natin ngayon sa teknolohiya, so kailangan din alam din natin kung pa, ah, paano natin dadalhin ito sa ating pag ah, sa ating mga mag-aaral.
Paano po nakakaapekto ang globalisasyon sa ating kultura?
Ah, para naman sa ating kultura, ang nakaapekto ang globalisasyon dahil ang mga lalo na sa mga kabataan ngayon parang nawawala ng mga respeto. Ah, ang kanilang ginagawa ay hindi na naaayon sa naka, sa nakasanayan natin ngayon. Ang mga bata parang iba, modern na talaga ang kanilang mga ginagawa sa buhay.
Ano po ang mga positibong epekto ng globalisasyon sa ekonomiya?
Ah, malaki ang positibo ng sa para sa ekonomiya dahil mapadali natin mapalago ang mga ekonomiya natin sa pamamagitan ng social media. So ma mapupost natin kaagad ang ating kailangan gawin at ma makakommunicate tayo kaagad.
Paano po sa inyong katulad niyo po na guro? Paano po ito naapekto?
Ah, sa akin, ah, sa aming mga guro, malaki talaga ang epekto nito dahil sa aming pagtuturo, madali na lang. Kasi gumagamit kami ngayon ng mga technology, um, nasa mga social media na ang ginagamit namin, nagkakaroon na kami ng mga laptop, mga, mga T V, at mayroon na rin kami sa bawat kanang ah, sa bawat classroom namin may mga internet na kami. So mapadali na lang ang pag-intindi sa mga bata nito.
Okay, salamat po.
Paano mo pinapadali ang biyahe para sa mga pasahero?
Sinisiguro ko na ligtas ang biyahe.
Number two, ano ang pinakamahirap na bahagi ng trabaho mo bilang driver?
Bilang driver, ang traffic at ang pag-alaga sa mga pasahero, lalo na kung nagmamadali sila.
Number three, paano mo tinutulungan ang mga pasahero na hindi pamilyar sa lugar?
Binibigyan ko sila ng mga direksyon at tinutulungan silang makahanap ng mga tamang daan.
Ano ang pinakamahalagang serbisyo na ma- maibibigay mo sa mga lokal na pasahero?
Ang maayos at komportableng biyahe pati na sandali. Ang biyahe pati na rin ang pagiging maasikasuhin.
Paano mo pinapahalagahan ang kaligtasan ng mga pasahero sa iyong biyahe?
Tinutupad ko ang batas trapiko.
May mga tips ka ba para sa mga pasaherong bago sa lugar?
Pinapayo ko at pinipili ko ang magmaneho na maingat.
Salamat.
Ah, regular, contractual.
Contractual.
Mayroon bang mga pagbabago trabaho mo dahil sa mas maraming dayuhang kliyente o bisita?
Naay gamay depende sa mga turista o bisita.
Ah, may training ba kayo para sa pakikitungo sa iba't ibang kultura?
Mayroon.
Paano nakakaapekto ang global standard sa inyong serbisyo?
Wala naman.
Paano ninyo sinisigurong maganda ang karanasan ng mga dayuhang turista?
Tagaan namo sila og maayong pagtagad og pag-atiman.
Sa tingin mo, paano nakakaapekto ang turismo sa lokal na komunidad?
Wala naman naapekto.
Regular or contractual?
Contractual.
Anong pagbabago ang napansin mo sa mga kasanayan o teknolohiya sa construction dahil sa globalisasyon?
Naging madali ang aming trabaho dahil sa mga bagong teknolohiya. Tulad ng mga bako, grinder, mga ganyan. Oh, iba-iba pang klaseng bagong teknolohiya. Oh.
Pangatlo, mas madami bang oportunidad ngayon kaysa dati?
Oo, marami. Tulad ng ibang bansa. At lahat, marami. Oh.
Number four, tumaas bang pasahod mo dahil sa globalisasyon?
Kunti.
Number five, ano ang pinakamalaking hamon sa trabaho mo ngayon?
Wala. Simple lang.
Anong suporta ang kailangan ng mga manggagawa tulad mo?
Tulad ng mga S S, Pag-ibig, yan, ganyan. Ang kailangan namin. Oh.
May customer po ba kayo na mula sa ibang bansa?
Mm, oo, meron kasi yung company kasi namin is naka-base sa Australia. So, yung mga customers talaga namin is galing from Australia. Meron din ibang taga, taga ibang bansa. Kaya meron kami mga ano, foreigners, mga customers.
Paano nakakaapekto ang globalisasyon sa paraan ng inyong pag-aalok ng produkto o serbisyo?
Ah, malaking ano, epekto ng globalisasyon sa pag-aalok ng aming mga serbisyo o services dahil um, kagaya ng company ko na naka-base online, ginagamit namin ang mga modernong teknolohiya upang makapag-provide ng services sa mga customer namin. Ginagamit namin yung mga automated systems ng mga website tools na ginagamit namin upang ano, makatulong sa mga inquiries ng mga customers, makapagbigay ng ah, online services sa kanila kagaya ng ah, online transactions, ganun. Ginagamit namin ang modern technology upang makapag-provide sa kanila ng mga services na angkop sa kinakailangan nila.
Paano niyo tinutugunan ang iba't ibang pangangailangan ng mga customer mula sa iba't ibang bansa?
Ah, tinutugunan namin ang mga iba't ibang pangangailangan nila sa pamamagitan ng ano, ah, pag re-reply sa kanilang mga emails kasi yung ano namin, yung company namin is non-voice account yung ginagamit namin. So, yung customer service namin is ah, naka-base lamang siya sa email. Kaya yung mga pangangailangan ng mga customers namin, ah, ini-email nila sa amin tsaka ah, sinasagot namin dun sa email lamang. At tsaka mayroon kami mga systems na pina-follow kapag kung halimbawa ganito yung concern nila, ganito yung ah, dapat ah, i-answer namin sa or i-reply namin sa ano nila sa ila, sa kanilang mga inquiries. Tsaka ano, kung halimbawa naman kung gusto nila ng refund or gusto nila ng ah, kunin yung mga Pinag-deposit nila online. Ganito yung mga system na pina- pina-follow din namin. So meron kami mga systems na pina-follow kapag ah, ano, nagpo-provide kami ng services sa mga customers.
Mas madali, madali o mahirap ba ang global na customer service?
Um, para sa akin, hindi. Ah, mas madali ito kasi ah, kagaya ko na yung company kasi namin na naka-base online, ah, talagang yung mga customers namin is ah, nanggagaling sa different parts ng mundo. Ah, sila lahat ay ano, mga foreigners. Tsaka ah, mas madali ito kasi 'di ba halos lahat naman tayo is yung ginagamit ang universal language na English. Tsaka I think yung English din is effect, isang epekto din ng globalisasyon dahil ah, hindi lang mga taga-Amerika yung gumagamit ng English, kundi iba't ibang ah, panig ng mundo. Um, naging mas madali para sa akin yung globalisasyon sa customer service dahil ito yung ginagamit na medium namin upang makipag makipag-usap sa mga customers namin.
Paano mo pinapadali ang proseso ng serbisyo para sa mga customer?
Ah, napapadali ang proseso namin sa pagseserbisyo namin sa mga customers dahil ano, hindi kasi marami yung mga inquiries na pumapasok sa amin. So hindi ah, hindi masyadong marami yung kailangan namin entertain at saka madami din kasi kami mga agents. So ah, yung mga agents may nakatoka sa halimbawa sa refunds, may nakatoka sa pagbili ng service, may nakatoka sa pagbili ng A T M, ganun. So n- namamadali siya kasi may system kami pina-follow, tsaka sunod-sunod na kasi yun. Hindi hindi kami nagiging stagnant kasi ah, hindi naman everyday or every minute may mga pumapasok na mga inquiries or tsaka, or mga email na kailangan namin tugunan.
Paano mo tinitiyak na ang serbisyo ay naaayon sa international standards?
Ah, isa sa isa sa mga posisyon ko kasi sa work, hindi lang ako bilang isang agent, ah, nagtatrabaho din ako as quali- quality assurance analyst or ako yung nag nagsisigurado na yung quality ng trabaho na ino-offer ng mga agents namin is talagang naayon sa global standards. Kaya kung sa akin, napapa na, nasisigurado ko na yung quality ng work na binibigay ng mga agents namin is naayon sa international standards dahil ah, kahit nagtatrabaho kami ngayon, ongoing pa din yung mga trainings, ah, mga trainings na kinakandak namin sa company namin upang mas ma-enhance at ma-develop yung skills ng mga agents namin sa pag-handle ng mga tickets o pag-handle ng mga emails na pumapasok sa company namin. Halimbawa, ah, ah, kapag pagkatapos ng mga shift namin, meron kami ah, group huddling, nag-uusap kami online, tsaka nagko-coaching para mas mas mai-improve mai-improve pa namin yung ano, services namin at ito yung naaayon sa international standards.
May positibo at negatibong epekto talaga ang globalisasyon, lalo na sa mga guro, gwardiya at mga tindera.
Sa huli, ang globalisasyon ay nagdadala ng mga oportunidad at hamon para sa mga manggagawa. Mahalagang magkaisa tayo upang matiyak na ang pag-unlad na dulot nito ay maging patas, inklusibo at kapaki-pakinabang para sa lahat. Yun lang po, maraming salamat po.